Muli po ay hayaan niyo pong uh, ipahatid ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Saan man po kayo naroroon, sulok man po ng daigdig kayo naroroon, ay uh, sana ay malayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan. At ito na po ang ating pag-ingatan dahil uh, nagsimula na po yung uh, kampanya ng uh, national uh, uh, candidates. At uh, baka malinlang na naman tayo nitong mga unggoy na mga politikong ito. At uh, sana po ay uh, uh, pakaingat po tayo. Tanggapin po ang pira na ibibigay nila. Total, hindi naman po nila pira yan. Pira po natin yan. Kaya tanggapin po ninyo ng tanggapin. Pagkatapos yung pong tanggapin yan, uh, yung inyo pong tsinilas, isawsaw nyo doon sa igit ng manok, tapos isampal nyo sa mga pagmumukha ng mga yan. Anyway po, baka bukas nandyan po ako sa tatawid po ako. At uh, didiretso na rin po akong, uh, didiretso kami ng aking team na dadalaw dyan sa aming dating iniikutan dyan. At uh, at the same time ay mga hunting na rin po kami ng kanggaro. Baka sakaling makahuli po kami ng mga kanggaro dyan at uh, para po mayroon mapulutan itong mga kababayan ko mga uh, mangyan dito sa Mindoro. Ayan, ayan, ayan po ang misyon natin. At uh, malabo po na pupunta sila rito sa Mindoro. Kaya kami na lang po ang maglalagalag dyan sa Metro Manila. At diretso na rin po kami sa aming iniikutan dyan sa parteng Luzon. So, yan po. At uh, sana nga po ay magtagumpay tayo at makakita po tayo, makasalubong po tayo ng kanggaro. At baka sakaling makakuha tayo kahit isa o dalawa, dalawang uh, uh, kanggaro dyan na mataba-taba. At uh, para may maipulutan dito sa mga kababayan kong mangyan. Anyway po, hindi na po ako masyadong magpapa... Magsasalita lang po at uh, may mayroon lang po ako ipapanood sa inyo at talaga ng mga tiyak. Ito dapat ang panoorin ng mga politikong ing-ing at mga uh, bangag vlogger na mga gingging. <laughs> Ay, ay, ayan. Yan po yan. At uh, sana po ay makapagbigay ng uh, kasiyahan sa inyo itong inyong mapapanood. Dahil nga po, iwasan ko na po ang magsalita nito na magsalita dahil uh, uh, una, nag-iinit lang po ang ulo ko. Hayaan ko lang po yung iba at at least ma maganda silang, <laughs> maganda silang magsalita. At uh, yan po, at uh, masabi ko lang po, subscribe po rito sa Verana Live Studio T V. Pagkatapos nyo po mag-subscribe, picturean nyo po, isend nyo po sa Tarek Hasan Mirza yung inyong katibayan na nakapag-subscribe kayo.
Ganon din po doon sa John Verana Vlogs. Ganon din po, subscribe din po kayo doon. Tapos send ang uh, ang inyong uh, screenshot or pinicture na katibayan ng inyong subscribe, ipadala po sa Tarek Hasan Mirza. At uh, doon po naman po sa nagtatanong kung paano pong sumali, paulit-ulit ko po, isang taon na po itong sinasabi ko. Kahit po uh, ano ang gawin ninyo, hindi nyo po matututunan hanggat hindi nyo po pinapanood itong video ko kung paano sumali. Ay kung inyo po lang po napapanood itong mga sinasabi ko rito, ay sana ngayon alam nyo na kung paano sumali. Ano po? At doon po sa nagsasabing uh, uh, dalawang taon na raw nakapag-subscribe ay uh, sana siya ang bunutin. Ay hindi po ganun. Ang usapan po natin dito ay mag-subscribe kayo, picturean yung inyong katibayan na nakapag-subscribe kayo, ipadala sa Tarek Hasan Mirza. Kahit po isang daan taon na po kayo nakapag-subscribe dito, kung hindi nyo po ginawa yon, wala po kayong pag-asang mananalo at mabubunot doon sa timba. Ganun lamang po yon. O, ulitin ko lang po. Ang uh, kasagutan po sa lahat ng mga tanong ninyo kung papaanong sumali na malagay yung inyong mga pangalan dito sa timba na ating binubunot, ang kasagutan po dyan, panoorin nyo po yung mga videos ko kasi nandyan po, lahat po ng detalye nandyan na eh. Nakakasawa na pong maglagay ng maglagay dito. Ano po? Nandyan po, eh. Balikan nyo na lang po yung mga video dyan kung uh, interesado po kayong sumali. At uh, para po ma matuto kayo. Yun lamang po yun eh. At uh, ito na po ang uh, ipapanood ko lang po sa inyo ito. Dahil ito po yung mga uh, sana ay uh, na ano to, mapanood ito ng mga politikang politikong ing-ing at doon sa mga bangag vlogger na mga gingging. <laughs> Ay, ayan. Ayan po ha. Ah.
Pambansang Makata ng Bayan. Ngayon magsasalita na naman ako para tanggalin ang kanilang katangahan. Ito ay para sa mga vlogger at sa kanilang supporters na bobo sa confidential funds. Itong mga vlogger na ito, hindi ko alam kung tanga o nagbingi-bingihan. Pati sinasabi ni Marcoleta, aba, hindi nila maintindihan. Ngayon, si Madam Leni naman ang ating pakinggan. Tinatanong si Madam Leni kung ano ang masasabi niya sa confidential funds. Ano ang sagot ni Madam Leni? Ang sabi niya, before I answer that, I want to clear things first. We are not friends. I don't like Sara Duterte, but I also don't dislike her. Hindi naman kami magkaaway, Pero honestly, ang confidential funds kasi is for general use. Unlike budget na may specific na ano na paggagamitan. Ang gusto kasi ng Quadcom is detalyado ang reports ng O V P. Piso by piso, dapat sabihin saan ginamit, eh hindi po ganon yun. Hindi pwede yung gusto nila, kaso kasi confidential nga yun. O ano, napahiya ba ang mga bangag loyalist? Ang liit ng utak nyo, kayo ang tunay na didilis. Nakabili lang kayo ng mic, sasabihin nyo agad na ako ay isang loyalist. Tapos babanatan nyo ang mga D D S. Kung ako sa inyo, buti pa kayo ay umalis para hindi na kayo ma-stress. O sa mga bangag loyalist, bakit kay Duterte kayo nagagalit? Dahil ba ang passport ay ginawang ten years? At ang lisensya ginagawang ten years? Free tuition sa mga colleges? Dublado ang sahod ng mga pulis? Pinagbayad ang mga oligarchies? Inayos ang Boracay at Manila Base? Inubos ang mga Maute terrorist? Tinanggal ang laglag bala sa airspace? Tapos may build, build, build project? Pinasara ang A B S kasi ayaw magbayad ng buwis. Tapos inubos ang mga adek. Sasabihin nyo, bayad kami. Oo, matagal na kaming bayad hanggang sa aming kaapo-apuhan. Nakikita nyo naman ang magandang proyekto na ating napakinabangan. Sa kanya lahat yan, hindi tulad ngayon, walang nagawa kundi puro nakawan. Kaya ano ang sinasabi ng army? Kung anong mas nakakabuti ng bayan, doon kami. Sumusunod P R R D, isang go signal mo lang, palagi kaming ready. At eto pa, meron pang nagsabi, Una, hindi nila hawak sa liig ang buong tropa. Pangalawa, mas alam ng enlisted kung ano ang gagawin namin. Pangatlo, nag-aantay kami kung sino ang may lakas ng loob na pangunahan kami. Pang-apat, taong bayan ang busing namin at hindi sa iisang tao. Panglima, marunong kaming tumanaw.
Ayan po at uh, tapos na po at uh, yun po sana nga po ay uh, napanood ng mga kwanito, ng mga politikong mga ing-ing at saka yung mga vlogger ni Bangag na mga gingging.
Kasing uh, support front.
<laughs> Yeah, yan po at uh, uh, nakakatuwa naman at uh, mayroong uh, taong uh, taong uh, talagang uh, napakahusay magmakata at uh, <laughs> yan po yan ay uh, uh, tagahanga po ako niyan, batang yan. Anyway po, mabalik tayo muna sandali dito sa ating mga <clears throat> uh, mga politikong mga kumakandidato ngayon. Ah, wala, eh, sa, habang pinapanood ko dito sa television itong mga ah, nag-iikot na, ay wala ko man lang ako makitang maganda-gandang mga itsura ng mga ito. Dapat kasi nag-subscribe muna sila dito sa Verana Live Studio T V bago sila nangampanya. Kasi ang papangit eh. Oh, ay kung sana nag-subscribe muna sila, gaganda sila, gugwapo sila. At isa pa doon, suswertehin sila, malay mo, pag nag-subscribe sila dito, at tiyak naman yung swerte nila, mananalo sila. Ay yan, puro malas ang aabutin ng mga yan. Lalo na kung masalubong namin yan, ay pupulutan <laughs> ng mga mangyan niya. <laughs> Yeah. Yan po yan. O, kagaya nitong mga subscriber ko. Grabe, ang gaganda na, ang gugwapo pa. At masuswerte na itong mga ito. Kasi nga, sabi ko nga po rito, wala pong uh, nag-subscribe sa akin dito sa Verana Live Studio T V na hindi sinwerte at hindi gumanda at hindi gumapo. Lahat po ng mga nag-subscribe, wala na po kayong hahanapin pa. Lahat ng itsura ng katao ay kung ano man yung dating itsura nila dati, abay may ibang-iba na po ngayon. Kung ang mga balat nila ay balat ng uh, parang uh, balat ng uh, uh, talaba, ay ngayon po napakakinis na. Parang malapor sila na na. <laughs> <laughs> Ayan po, at uh, sabi ko nga po ay uh, magko-concentrate po muna ako dito sa mga iniikutan ko, eh, iniikutan namin at uh, baka po bukas nandyan kami sa Luzon. At uh, bagamat dito po sa amin sa Mindoro, Luzon din po ito. Kaya ang ibig ko po sabihin, tatawid po kami dyan sa Manila, by all the way, Nueva Ecija, Tarlac, uh, uh, Bataan, at saka yung uh, <clears throat> ano to, Pampanga, Bulacan na yan. So, at uh, yun po, mag-oobserba lang din po kami kung ano yung aming ma-obserbahan dyan. At uh, sana nga po ay uh, uh, ano to, uh, huwag mag-cross ng landas yung mga yung mga politiko, mga kawatan na nakalista na po rito sa uh, aking notebook. Sana nga po ay hindi, ka, hindi mag-cross ang landas namin. Dahil pag nag-cross ang landas namin, ay tiyak po uh, either uh, magiging uh, adobo sila at uh, mapulutan itong mga kababayan ko, mga mangyan. At uh, yun po, at uh, sabi ko nga po, wala na po akong masyadong topic dito sa mga unggoy na ito. Dahil iisa lang naman po ang sasabihin nila eh. Sa darating na halalan, iboto ninyo ako. Pag di ko napaganda ang pagmumukha ninyo, tadyakan ninyo ako palabas ng opisina ko. Yan ang mga kondisyon nila. Lahat yan ipapasiminto ko. Pati ang mukha ninyo, ipapapalitada ko. Lahat ng pangako yan. Yan ang sasabihin nitong mga ungas na ito. Wala namang iba eh. Sisiguraduhin ko yan, tandaan ninyo yan. Sabihin niyo, sasabihin nila, sa darating na halalan, pangalan ko'y laging tandaan. Pag naupo na ako dyan, sa aking kalalagyan, tiyak kayo'y aking pagnanakawan. Yan ang lang lagi. Wala namang iba. May mapipili ka pa ba rito sa mga hayop na ito? Kung mayroon man po, kakaunti na lang po yan. Ayan po, kinako na yan. Ah, sigurado po tayo dyan. Ito sina uh, uh, Attorney Vic Rodriguez, eh, yan po, iboto ninyo yan. Marcoleta, uh, Pastor Quiboloy, ayan po. Pero wala na po akong ibang maisip.
Basta ang sa akin po dito. Sige. Nakita nyo naman po na, na, na namamayagpag sa survey itong si uh, itong mga Tulfo. Ito yung mga Tulfo na mga nagtatapang-tapangan, pero ito yung mga duwag naman. At uh, sabi ko nga po sa inyo, tingnan nyo naman, ibot-boto nyo pa yung Erwin Tulfo na yan. Kita nyo, di ba? Nakabuntot lagi yan dito kay Romualdez. Anong ibig sabihin? Kapag ka nag-igit-igit itong si Romualdez, yan ang tagahimod, yung Erwin Tulfo na yan. Tapos ngayon, tingnan nyo, nasa ah, ah, unang, na, nasa, nangunguna yan sa survey ng Octa Research. Pero yan, yan po, yung mga yan, wala namang, wala namang kredibilidad yung mga Octa-Octa Research na yan, saka yung mga Pulse, Pulse Asia na yan eh. Kaya nga Pulse eh. Kasi wala nang katotohanan. O yan. Para lang po malaman ninyo. Isa yan. Tingnan nyo naman. Ha? Nagnakaw ng identity yung si, na yan, si Erwin Tulfo na yan. Diyan pa lang eh. Hindi na mapapagkatiwalaan eh. Iboboto nyo pa ba yung mga Tulfo na yan ng mga isang mga pamilyang mga ungas yan? Kaya sumikat yan dahil nagtatapang-tapangan. Pero subu- subukan ninyong sabihin sa kanya na makipagkita kay Verana. Pag hindi nanginig ang mga tumbong ng mga yan. Yan ang sinasabi ko. Pero wala na. Sabi ko nga po, ayoko na pong mag, uh, ayoko na pong mag, uh, mag-topic pa rito. Basta uh, sa akin po mga kababayan, ay pinapaalalahanan ko lang po kayo na iboto po natin yung uh, wala na diyan. Yung hindi na mga, yung mga ganyan, mga ganyan. Bago man yan, si Tulfo na yan dyan, si Erwin Tulfo, saka si Ben Tulfo, wag na po ninyo boto yan. Wag na po kayo mabumoto ng ganyan. Yan, si Manny Pacquiao. Yan, si Revilla na yan. Naku po. Yan po yung mga pahirap sa bayan. Lito Lapid na yan, nakaupo lang sa Senado. Ha? Tingnan nyo yung upuan niya dyan sa Senado, butas na. Uh, butas na. Ay, ilang taon na yan dyan, pabalik-balik yan dyan. Pero ay, hindi ko maintindihan sa inyo. Ang iboto ninyo, yung may alam, yung may talino, yung may utak, hindi yung mga bobo. Kaya yun po ang uh, paalala ko lang sa inyo. Anyway, ay uh, mahaba na tayo. At uh, sabi ko nga po, hindi ako magpakahaba rito ng diskurso. At uh, isusunod ko na po yung aking uh, gagawing uh, video doon sa uh, uh, bubunutin sa timba. Ayan po, at uh, ulitin ko lang po, subscribe po rito sa Verana Live Studio T V, subscribe po rin doon sa John Verana Vlogs, at dito sa channel na dalawa na ito, dito kayo suswertihin. At ayan na po, nagsisimula na po tayo na namimigay po ng kahit papaano ay uh, pasampu, sampung libo lang. Alam kong barya-barya lang yan, pero kahit papaano ay makabili na po kayo dyan ng uh, Magic Sarap or uh, ah, mantika man lang. Maraming maraming salamat muli sa patuloy na nag uh, sumusubaybay dito sa ating munting channel. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Yung, yung pong makakapanood dito sa bidyong ito, tiyak pagpapalain. Maraming salamat po.